Ah, anong gustong gawin ng baby? Gustong lumabas? Gustong gumala? Ha? Gustong gumala? Hmm? Gusto mong gumala? Jesus, Jesus, inaantok pa talaga siya. Gustong gumala? Ha, baby? Gusto mong gumala? Hmm? Gusto mo lumabas na? Lumabas ka na. Hindi ka na matulog. Labas ka na. Labas na. Gusto lumabas? Ay, saan? Gusto lumabas. Dali na. Gusto lumabas. Gusto lumabas ng bata, oh. Oh. Oh, may mga bata na dun sa labas. Oh, may mga bata na dun. Nasaan na yung mga pusa? Ano na sa labas yung mga pusa? Ano ba yan? Ganyan, ganyan. Ano yan? Nababa yung dila. Ano? Gusto na lumabas? Sige na, labas na. Labas na? Labas na? Ay, galing ah. Gusto na palang gumala niyan eh. Gusto palang gumala ng baby na yan eh. Ano yung ilong na yan? Ito yung ilong. Basa. Healthy. Pag ganyang basa, healthy. Guys, pag basa ang ilong, healthy. Pag tuyot yan, dehydrate na yan. Kaya, painumin yan, painumin talaga ng tubig yan. Ayan. Pag tamad to, tamad to, minsan tuyot na tuyot yung ilong niya kasi tamad uminom. Kaya ano, pinaforce ano namin yan. Kasi dinadaan namin sa syringe, ayan, para makainom lang. Kasi tuyot na tuyot minsan yan, no? Tamad siyang uminom. Ayan. Delikado ma-dehydrate lalo ngayon. Mainit ang panahon. Ayan, kailangan painumin. Pag naglawit-lawit na dila niyan, sobrang lawit na ng dila niyan, binubuhusan ko agad ng ano yan, pinapaliguan ko na agad. Mamaya ma-stroke. Sobrang init. Ayan. Nakaharap yan sa ano, tutok sa ventilador. Nakaharap siya. Ayan. Sus, inaantok pa. Nakatulog ka pa kasi, inaantok ka pa. Ayan na, tulog na muna. Tulog na muna kung inaantok pa. Yan, yun yung ano, yan ang i-check lagi kung ano, yung mga hindi pa nakaalam ba na mag ano, tuyot yung ganito, yung ilong nila. Ayan. Ayan o. Pag basa, healthy yan. Pag natuyot yan, dehydrate yan. Tapos yung dila, kulay pink, ayan, healthy. Kasi pag mayayay sila, ano yan, maputla yung dila, maputla. Ayan, ay, ano yung dila nila eh. Labas mo nga, baby. <laughs> Tinago na. Pagka ganyang pink ang dila, healthy yan. Wala yan yayay. Pag may yayay kasi sila, maputla ang dila niyan eh. Ayan, dati nang kaano siya. Nagkababisya siya.
Ang puti ng dila, ang putla ng dila ng kababisya. Tapos yung isa namin na ano, na parvo. Ayun. Ang putla na ng dila, no, hindi namin agad napansin kasi first time namin mag-alaga ng, ano, ay mag-ano ng ganito. Magkaroon ng ganito. Kaya yun, kawawa. Kaya mula noon, kaya ingat-ingat na namin tong baby love love namin. Ayan. Tinitingnan namin lagi yung dila niyan. Minomonitor lagi namin yung ilong, yung dila, yung tiyan. Ayan, kasi dyan nakikita sa tiyan yung mga ano. Ayan, may mga rashes yan dyan pag ano, may naramdaman sila. Ayan, ganyan. <laughs> Bumukangkang din siya. Ayan, may mga ano yan dyan, makikita dyan, mga rashes dyan. Ayan, ipa-check up na agad kasi minsan, ano yan, yung mga ano niyan, masama ng pakiramdam niyan. Kaya, ganyan. Monitor namin lagi lang. Mula nung nangyari nung una naming ano, baby na hindi namin naagapan kasi hindi namin alam. Ayan, tsaka pag lumabas sila, ayan, mag-amoy-amoy sila ng mga dumi ba doon. Yun yung isa yun sa na ano, kasi lumabas lang kasi yun. Tapos yun, mag-amoy-amoy. Ayan. Sa mga dumi ng kapwa nila, yung mga askal ba. Doon nakukuha minsan yun, yung amoy nila yun, amoy-amoy. Kaya mahilig mag-amoy-amoy sila kasi mahilig sila mag-amoy-amoy. Ayan. Ingatan talaga sa parvo. Lalo pag ano, talagang palabasin. Ingatan talaga kasi madalas sa labas nakakakuha ng sakit eh. Ayan. Ayan, i-check lang natin ganyan, oh, malinis oh. Hanggang ano, healthy yan pagka ganyan. Hindi sila ano, na baby na. <laughs> Love namin yun eh. Love namin yung baby na yun eh. Oh. Madumi pa ang mata. Hindi po malabo ang mata niyan. Mga ano lang yan. Morning glory niyan. Hindi pa na ano. Ayan. Mahaba na yung ano, medyo mababa na yung balahibo. Ginupitan niya nakaraang buwan. Ayan. Bilis ng ano, bilis ng paghaba ng buhok. Ayan. Bumalik na yung buhok niya, yung mga balahibo niya. Oh. Ayan. Haba na ulit. Ayan. Ipakalbo na ulit, ipakalbo kasi mainit. Lalaking lalaki yung pinagupitan pag kinalbo eh. Kitang-kita yung muka. Tapang na muka. Para askal, lo. Tapang ah. Hindi pa siya naghilamos. Pagkamalan kasi minsan na ano daw. Malabo na yung mata, bulag, hindi ah. Kompleto mata niyan. Oh, hindi lang naghilamos pa. Oh, kaya mayroon pa yung mga atoms. Ayan. Hindi yan bulag, hindi malabo ang mata niyan. Malinaw pa mata niyan eh. Nakakita pa nga yan ng ano eh. Nakita pa niya irog niya eh. Kasi nantok na siya bigla.
Ayan. Ayan. Ayan, walang rashes. Dito na makita eh, sa tiyan kung may, ano, masama pakiramdam nila. May mga rashes yan dyan. Ayan, bumukangkang na siya. <laughs> Bumukangkang na. Ayan, ganyan, no. Wala, ang linis ng tiyan. <laughs> Ito yung baby namin, Nene. Ayan, alagaan na namin yan. Iningatan na namin yan. Ayaw namin magyaya yan. Ayan guys, sa mga hindi nakakaalam ha, ito oh. Pagbasa ang ilong, ayan, healthy yan. Pag nag-dry na tuyot na tuyot yung ilong, naku, painumin nyo agad yan. Dehydrate na yan. Tapos yung dila nila, tingnan nyo lagi. Pag pink, ayan, healthy yan. Pag wala, ano, maputla, ipa-check up nyo na kasi may dinaramdam po yan. May dinaramdam sila. Ayan. Ayan, ganyan. Putla yung dila. Ayan, pink yung dila. Labas mo, baby. <laughs> Ayan talaga ilabas. Ayan. Ganyan ang mga palatandaan. Ganun. Ayan, minsan may ano yung, ano daw, yung bulati sa dugo. Ano ba yan? Tama ba? Bulati sa dugo. Mga ano nila. Ayan, dati nagkababisya na to kasi, oh. Ayan. Sa ano yung ano siya, kulang siya sa dugo. Kaya ano, lahat ng paraan ginawa. Magkaroon lang ng ulit ng dugo. <laughs> Ayun, yung baby namin, ayan na siya ngayon. Ayan. Lumaki na siya. Di ba, baby? Mababay ka na sa kanila. Bye guys. Salamat sa panonood. Salamat po sa lahat ng tumapos ng video. Please subscribe me us. Ano daw? <laughs> Pa-subscribe naman kami sa aming YouTube <laughs> channel. Ayan, Simple Life. Ayan po. Paano naman po kami sa aming YouTube channel, Save Life. Ayan po yung pangalan po ng aming YouTube channel, Save Life. Ayan po guys, paki-subscribe po kami doon. Salamat po ng marami. Ingat po ang lahat. God bless.